So guys, nandito naman tayo sa playa at susubok na naman tayo. Kahit medyo mahangin, pero nandito na tayo. Ayan, medyo magalaw yung tubig. Eh, try na din natin. Sayang naman yung punta natin dito.
Guys, hindi pa man tayo nakakalayo sa ating paglalangoy, nagkita tayo ng kaduda-duda. Kaya sinisid natin. Ayan, at pagsilip ko, ayun. Meron niyang pugita. Kaya ginancho ko, pero hindi agad nadala. At medyo malalim yung lungga. Merong mga bato na nakaharang. At hindi ko akalain na medyo malaki pala yung nasa loob. Kaya hindi ko agad makuha. Siyempre, ginamitan ko ng konting pwersa pero hindi ko pa rin binigla kasi matanggal yung aking gancho. Kaya umahon muna ako. At kinuha ko naman ang tunod ng aking pana para maisundot ko rin at makatulong sa pagkuha ng pugita. Ayan. Hindi naman ako masyadong malalim sumisid kaya nahirapan talaga ako. Medyo matagal ang paghihilahan namin. At syempre hindi ko hinayaan na makapasok pa siya hanggang sa loob. At iniwan ko na nakakabit ang aking gancho at ang tunod ng pana. Sisid ulit ako at subukan ko ulit kuhanin. At sa puntong ito, ipinasok ko na talaga ang aking kamay hanggang sa loob at medyo may kalaliman nga itong lungga ng pugita na to. Ayan, makikipaghilahan. Medyo pinupwersa ko na rin. At talagang matindi ang pagkakakapit niya. Pero hindi rin naman nagtagal at yun na nga, nakuha ko na rin. Hindi na rin siya nakatagal sa loob kasi marami na siyang tama. At sa hindi kalayuan, may nakita naman akong pugita na halos nakalabas na yung ulo. Kaya inilawitan ko siya ng pangati ko. Ayan, at dahan-dahan ko siyang hinihila. Kaso, nung malapit na sa akin, bigla siyang bumutaw. Ayun, kaya sinisid na rin natin at baka makasuot pa sa loob na naman ng lungga at mahirapan na naman tayo. At napakadali nating nakuha ang isang pugita na to. Ayan, kinamay na lang natin.
At dahil nga nilalamig na rin ako sa eighteen degrees na temperatura, kaya umahon na rin ako kasi may dalawa na rin naman akong nakuha na pugita.
So yun guys, aahon na tayo dahil medyo malakas yung tubig. Tsaka gutom na tayo, hindi pa tayo nakain ng tanghalian. At puno na rin yung ating lalagyan. Ayan, dalawa lang yan. Dalawang pugita ko lang yan. So, so yun, ayos. At dali na naman tayo. Meron naman biyaya karagatan. Thank you, thank you Lord. Time check. So yun guys. Ayan, alas tres otso. Halos wala pa tayong isang oras sumisid. Ayan, malamig. Kasi alas dos kinse na tayo bumaba kanina. Kaya ayan. Ayos, meron tayong dalawang pulpo na nakuha. Ito, mahigit isang kilo lang to. Itong kilo y medyo. No sé. Siguro isa't kalahati. Itong isa. Nasa isa't kalahati. Ang laki. Ayan. Lampas to ng tatlong kilo. Kung hindi ako nagkakamali. Ayan guys.
Muy, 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 muy pulpo.
Sí, es grande, eh?
Es muy...
Oh. Oh no.
¡Eh, no la toques!
Oh. <laughs> Oh, it's grande.
¡Wow! Es cute.
It's cute. <laughs> No, it's cute.
Es muy, es muy chula.
Esto es vivo, mira. Oh.
Me gusta este pulpo. No la matas.
Mira. Oh, sí.
Voy a tocar la
Ayan, guys, ang ating malaki na sabi ko nasa tatlong kilo. Pero lampas pala. <laughs> three point seven. Halos three point six kasi point zero seven yung ating ano. Yan, kulang-kulang three point seven din. Ito yung isang piraso na halos kalahati na sa ating lalagyan. At ito naman guys, yung sinabi ko na nasa isang kilo at kalahati siguro. Ayan, tingnan natin. Ayun, mas malapit. one point seven. Ayan, nasa one point six lang yan. Kasi point zero seven itong ating lalagyan. Kaya one point six seven. So, okay.
So ayan, thank you Lord ulit sa biyaya. Ayan. Na kahit medyo pinahirapan tayo nitong isang ito ay sulit naman. Hindi natin nilubayan hanggat hindi sa makuha. Ayan. At halos isang oras lang naman tayong sumisid. Wala tayong nakuhang isda kasi napuno na yung ating lalagyan, kaya umuwi na tayo. Okay na to. At so yun nga guys. Ayan. Hanggang dito na lang ating video guys. At abangan nyo na lang ulit ang ating sunod na sisid. Baka suswertehin ulit tayo. Thank you po sa inyong panonood.